So ayun mga kamindtech, may tuturo ko sa inyong bagong settings na naman dito sa Messenger application na baka hindi nyo pa alam or hindi nyo pa napapansin once na nag-open kayo ng inyong Messenger account. So make sure lang na panoorin yung video nga matapos para malaman nyo yung settings na yon at kung ano nga ba yung advantage nito. So una muna natin gagawin is kailangan muna natin i-update yung ating Messenger application in case man na hindi pa updated. So para ma-update yan, pumunta na kayo sa Play Store. So click nyo lang yung Play Store sa inyong device. So once na maklik nyo na, sunod natin gagawin is pumunta lang kayo sa may search sa baba. So eto yun, click lang natin. Then click mo tong search bar at i-type mo lang dyan yung Messenger. So once na matype mo na yung Messenger, click mo lang. So automatic lalabas yan. Pag may nakita kayong update katulad dyan, i-click nyo lang. Para in case man na may mga bagong updates, may mga bagong features, may mga bagong settings, automatic magkakaroon ang inyong Messenger application sa inyong device. At kung mapapansin nyo pala mga kamindtech, yung Messenger natin is naka-beta na. So kung gusto nyo mag-beta, walang problema. May makikita kayo dyan sa baba na join the beta. Kung halimbawa, click nyo yung Messenger, may nakalagay dyan na join the beta. So i-click nyo lang yan para maging beta tester ang inyong Messenger. So yung advantage nitong beta is magkakaroon ka ng mga early access once na may mga bagong settings or updates or features sa Messenger application. So once natapos mo na i-update ang inyong Messenger application, i-open lang natin. So click natin itong Messenger. So automatic, mare-redirect tayo sa ating Messenger account. Ngayon na nga ba yung sinasabi ko sa inyong bagong settings na naman dito sa ating Messenger. So ang gagawin natin is i-click lang natin ito sa baba na menu. So itong menu, click lang natin. Pag na-click mo yung menu, ito yung lalabas. Sunod natin gagawin is i-click mo lang itong settings dito. Click settings. Pag natapos na yung settings, scroll up mo lang. Scroll up. May mapapansin ka dyang privacy and safety. So, eto yon. Click mo lang itong privacy and safety na to. Click natin. Then, ito na yung sinasabi ko sa inyong bagong feature ni Messenger. Nakalagay dyan, protect your account. See how to keep your account safe. So, yan yung kailangan nyong malaman mga kamindtech. Kasi nga, mas magiging secured yung ating Messenger account at hindi basta-basta ma-open ng kahit sino man once na ginawa nyo yung mga methods dito. So, once na ma-encounter nyo na tong protect your account, click nyo lang tong start dito. Click start. So, automatic nakalagay dyan, keep your account safe. At may nakalagay dyan na tandang padamdam. Nakalagay one action to complete. So, ibig sabihin lang may kailangan tayo i-complete na action dito para maging safe and secured yung ating Messenger application. Nakalagay dito sa recommended is review your contact info. If you ever get locked out of your account, you'll need your current email or phone number.
So, kailangan mo daw dito i-review your contact info. Once nakalagay dyan sa recommended, isusundin natin. So, click natin yan. So, once na maklik mo yun, automatic ito yung makikita mo, contact information. Sabi dito, manage your mobile numbers and emails to make sure your contact info is accurate and up to date. Kung mapapansin nyo, meron ako ditong nakalagay na email. Then sa baba, mapapansin nyo yung add new contact. So, yun yung gagawin natin o i-complete natin na action dito para maging safe and secured yung ating Messenger application sa ating device. So, click lang natin tong add new contact dito. Pag naklik mo na yung add new contact, ito yung lalabas. Which would you like to add? So, mamimili ka kung ano yung gusto mo i-add dito. Una, yung add mobile number or kung gusto mo naman yung add email. So, sa akin, ilagay natin yung add email. So, click natin itong add email. So, depende sa inyo kung ano yung gusto nyo dito, mamili lang kayo. So, click ko lang itong add email. So, sabi dito, add email address. So, click ko lang itong enter email address dito. Then, ilagay mo lang yung email address na gusto mo i-add. So, maglagay muna ako. So, once na nalagay mo na yung email na gusto mo i-add dito, ang gagawin mo sunod is i-click mo lang dito yung account for this email. Kung ano yung account na gusto mo ilagay yung email. So, sa akin, itong una kasi nga ito yung account natin dito sa Messenger. Then, pagkatapos, click mo lang itong next button dito. Click next. Automatic maglo-loading yan at aantayin mo lang na matapos yung pag-load niya. At titingnan natin kung ano yung mangyari. So, sabi dito, enter your confirmation code. So, once na malagay mo na yung confirmation code, i-click mo lang dito sa baba yung next button para maging safe and secure yung ating account. Ang gagawin natin sunod, click mo lang tong close. Then automatic, andyan na, naka-add na yung contact information. So back tayo. So once natapos ka na at nagawa mo na yung action na dapat mong gawin dito para makomplete yung pag-secure ng inyong Messenger account, automatic lalabas dyan, you're all set. So ibig sabihin lang, nakaset na at up to date na yung contact info. So once na may check yan sa gilid, lahat automatic all set na yan. Click mo lang itong done. So automatic, protected na ang inyong Messenger account sa inyong device. So, hindi na basta-basta ma-open ng kahit sino man nagtatakang buksan ang inyong Messenger. So, sana nakatulong tong vlog ko.
Once again, this is mindtrickstv. Thank you and God bless us all. Kung nakatulong ang video na ito sa iyo, please subscribe at click the notification bell para updated ka sa ating mga bagong tutorial.